Oh! <laughs> Nice one. Ano? So, set na kami kaagad. Ang kagandahan niya. All set na tayo dito, mga kamusta na. Ayan, at nakapag-sound check na rin tayo. Okay naman na lahat. Okay, so all set na tayo, mga kamusta na. Okay, welcome back sa ating panibagong vlog, mga kamusta, no? Okay, so ingress tayo, mga kamusta, no? So dalawang set, pupunta tayo sa Inyangan Dupax mamaya. Dito tayo sa Balay Gloria muna. Ayan, so gamit na kaagad tong unang dagdag gamit natin. So naka-power tayo dito. Ang gamit natin dito, EDFlex na 15A, mga kamusta, na dalawa. So hindi na tayo nag-sub dito. And then, gamit ko dito is yung Trident na 12 channels, mga kamusta na. Ayan. And then, wireless microphone na Kevler UMC 500. Tsaka naka DVX231 na graphic equalizer tayo. Check natin para marinig. Hey, check this 1, 2. Hey, 1, 2, check. Sound check this 1, 2. Ano, no? So halos bago lahat yung mga ginamit natin dito. Yung 2 watts na LP 120, LPC 120. Maganda rin pala siya kahit na 2 watts lang. Oh, ayan, oh. LPC 120. Ganda rin siya, malakas din. Kasi meron siyang super white. Ayan. Dito malalagyan pa ito bukas. Bali, ayusin na lang natin bukas. Ayan. Okay. So, thanks God kasi meron tayong panibagong set. Bukas, agahan na lang namin. Ngayon sana kami bibiyahe kaso nga lang alanganin talaga, hindi kaya. Hindi kaya ng katawan. Kasi pagod na tayo sa trabaho. Tapos, mapapagod pa tayo mamaya, di wala na. So, hindi nakakayanin. Eh, ako naman eh, may mga paperworks pa akong gagawin. Okay, so all set na tayo. Ayos na rin yung frontal natin. Ayan, ayos na rin. Tapos yung uplight natin. Okay. So, kita-kita na lang tayo bukas, mga kamusta. At uwi muna kami para makapagpahinga unti. Tapos sa mga alas 4 pupunta na tayo. Ayan. So, ayusin lang nila yung karga. At tara.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings.
And good morning mga kamusta. At pupunta na nga kami sa Inyangan Dupax. So, hindi na kami natuloy kagabi. Gawa nga nung pagod kasi ako. Kaya aga na lang natin ngayon. Narating na tayo. Ayan o. Ayun, dito pala yan. Ladores Resort. Good morning. <laughs> Ang aga ng date nyo. <laughs> Ayan, Sir Joseph. Sir
Bago mag-work, work, work.
Ma'am Tash. Tsaka si Ma'am Cha.
Ay,
Baka nyo jawan na beratara na.
Okay, set up muna tayo. At nang maayos na lahat. Kasi magre-ready pa tayo para sa traditional natin ngayong araw na. Okay. So, 3 set up tayo kung saan, syempre, check natin yung mga gamit. Check this 1 2 8 1 2 check check 8 8 check this 1 1 2 8 check this 1 1 8 check this 1 2 check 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 8 this 1 2 8 sound. All set na tayo dito mga kamusta, no? Ayan, no? At nakapag sound check na rin tayo. Okay naman na lahat. Audio card, okay na. Ayan, so tara. At pupunta na rin tayo sa Balay Gloria. So tapos naman na tayo nag-set doon. Pero we're preparing para sa traditional na isang setup natin. Tara. Okay. Ito na tayo Balay Gloria. On lang natin tapos uwi tayo para makapag-start, makapag-ready naman na sa susunod na event, no? Kaya yung isang isa-set up natin. Si Sir Joseph din lang kasama natin dito ng Team Tasha.
Okay. Ayan, oh, di ba?
Parang nagkita tayo kanina umaga.
Oo. <laughs>
Kaso sa ibang planeta.
Ayan, oh, Sir Paul. Yeah. Okay, set up tayo saglit.
O sige, itambay mo muna ang gamit mo dyan. At bumili ka naman.
Ano, so set na kami kaagad. Ang kagandahan niya. Ano, kagandahan ng tour case na ganito. So, eto wala pang laman to. May mga binabalak pa ako dito. <laughs> So gagawa natin to parang mesa niya na lang. Then yung isusunod ko na project para dito sa tour case na to para one set na siya. No? Ayan. So ito na lang, power cord na lang niya.
Dalawa.
Okay.
May 21 pa.
Siyempre, dito yung mga tropa natin. Ayan, no? Nandito si Bayaw. At saka si...
Shout out sa United Ilocandia.
Ayun, no? TY, mga kamusta, shout out. You look perfect. We are so glad you are here. Ayun. Nice speed. Ito si Sir tsaka si Mel. Okay, nandito na nga rin si Paring Miel tsaka si MG. Oh, di ba?
Long time no see!
<laughs>
May bago kaming ano, mga kamata.
Oo nga. Ay. <laughs> Kaya sasali lang niya kanina. Si, di mo ba alam si Levi, si Lucky, tsaka si
Sabi niya pa boss, si Ma'am Tasha. Si Ma'am Tasha yung...
Jeboy.
Ikaw na nga lang nagsabi! May panusok.
<laughs> Ay, dito rin si Marlon. Siyempre. Di ba? So, may acoustic tayo ngayon. Yan. Nakaset naman na tayo. Naka SM58 tayo. <laughs> Ayan, SM58 na dalawa. So, yun ang gamit natin. Okay.
Please occupy the rectangular tables in front. Once again, to our Ninongs and Ninangs, please do occupy the rectangular tables in front. So, ladies and gentlemen, the big moment, the reason why we gathered here today.
Ayan.
We have Mr. and Mrs. Dominic and Angelica de la Cruz San Juan! Bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan na may kasama Starting with our event styling, we have Tasha's Catering Wonders, only managed by Mr. Joseph Sinchoco. Our official photographer and videographers for today's event, we have Maracuyo Films. Our program assistant, Mr. Marlon Agustino. Our audio screener, Mr. Miel John Dolas. Our center board and printing, we have the Libre.
Our official brides hair and makeup artist, we have MJ De La Cruz Betty. Our entourage hair and makeup artist, we have
Ayan, si Paring Dex, si Meki, tsaka si Amiel, Kanikala, mga kamusta na. Ayun. Pila na nga rin ako. Ayan, ang Marahuyo.
Kami po si Jenson and Friends.
Ayun oh.
Jenson and Friends. Shout out po sa mama ko. Jenson and Friends Photography. Jenson and Friends Photography. Yan. Follow niyo ako sa IG, guys.
Ayun oh.
Shaky Bakey. Yan. Hello po. Thank you po.
Nice one. Kain na tayo. Kain na sa wakas. Ay, mga tropa natin, oh. <laughs> Ang ating host. Ang ating, alam dami. Konti lang.
Dami naman kasi.
Bawasan mo. Gusto ko lang tikman.
Ayan.
Yeah.
Ayan. Oh, eat ka?
Hindi.
Gusto mo pagkain?
Ay, shit.
Ayaw?
Meki, kanta ka rin?
Can you say
Sa amin.
Okay. So, tara.
Siyempre, kay Host MG, kay Sir Marlon Agustin, Sir Miel Dones, kay Sir Joseph ng Tasha's Catering
Meki! Una na ako. Una na ako. Una na ako. Dito pa ako sa kabila.
Oo nga eh.
Wonders. Thank you so much po.
Pre.
Kay Sir MJ Betting for my makeup.
Una na ako. Busy. O, tara.
Make Me Up Events for my wardrobe. Thank you po sa inyong lahat.
So, tara. At magsaset tayo dun. Nandun na yung isang gamit. Si Levi hindi pa tapos yun. Mamayang gabi pa matatapos. Pero dito tapos na. At yung sa kabila naman, yun, isa-set up natin ngayon. Tara. Dito na tayo. Ayan si Lester. Oh. Bababa ng gamit. Tara. Paganahin na natin. Oh, lahat yan. Ibaba mo muna dyan sa baba. Tapos bubuhatin nila. Ah, maluwang nga pala talaga. Ayan.
Ayan, set up na tayo. Okay, so all set na tayo mga kamusta, no? Ayan, so all set na tayo. Ayan, bali ngayon ko pa lang siya na-set mga kamusta kasi tayo lang nakakalam pagka ganito na traditional eh medyo mahirap yung mga gamit kasi meron tayong sub na malalaki. Ayun, oh. Diba? So may power din tayong dalawa dito. Ayun. So yun ang power natin dito sa frontal. Ay sa may harap mga kamusta na. Mamaya sound check tayo. Ganito pagkakainan sa baryo. Tingnan nyo, ang sasaya ng mga bata, no? Ayan, dito sa baryo. Oo, di ba? Nice one. Ah. Eh, so sayawan na mga kamusta, no?
Delikado karakayas ti Mamadan.
Eh, gabi na nga.
Sorry!
So, maya-maya pa uwi tayo at wala pa sila Levi.
Mga brother, ito ya. Okay. Nagray tayo, datapay kilo. Ay! Sige ba na? Tinuong ijay papel nga ako mo lang yun ang secretary ti may nawa dito eh. Nakasang saan? Nagriga mo din. Pinagrigat sana talaga. Oray buntes, mabali nagsala. Yan. Tanong mawagwag. Okay. Operator, balsi lang tata. Niya nga rin nga eh.
Sa tatay mo?
Okay, number 1 na.
Oh! <laughs> Nice one.
Pangalan ti zombie lang. Sige pala, buka.
Ayan, iwan na natin sila. Ayan, so uwi na tayo mga kamusta, no?
Kita ko ha, makagpahit ng taon.
Okay, so nandito na tayo sa bahay. Dumaan pa ako ng pagkain ng mga mahal ko sa buhay, syempre. Yung aking asawa at saka yung aking mga anak. Hindi pa naggabihan kaya bumili muna ako. Tao po. Ang sexy naman ng misis ko. Nandito na tayo. <laughs> Kiss na daddy. Ah, kiss na. Ah.
So, ayan mga kamusta, no? Hindi ko alam kung babalik pa ako doon mamaya. Yes, baby. So, ayan. Hanggang dito na lang din yung video natin. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin sa dalawang araw. At maraming maraming salamat sa mga kliyente natin. So, ingat po kayong lahat. At ako'y magpapahinga na rin. God bless po. Good night!